So yan guys, oh, ganito pala kalaki yung bunganga ng kuan na to guys. Yung klaseng shark na to. Otodus Megalodon yan guys. Dito sa Mister Fossil na makikita dito sa isang mall dito sa Tainan guys. Yan guys. Oh. Oh, laki oh. Kasya yung ilang katawan nata ng tao dito. Oh, ang laki di ba? Yan. Sus, sobrang laki ng bunganga guys. Ayun oh. Otodus Megal Megalodon yung tawag. Tapos meron pa dito. Dami. Dami yung makikita dito. Yung mga mga discover nila na mga mga ancient na mga kuan, mga uh, mga makasasayang makasaysayang mga creatures yan. Malaking kuan guys. Oh. Ito yung tinatawag na Leo Liorodon ferox. Yun, ang laki pala. Oh, tingnan nyo guys. So, discovery nila dito sa Mister Fossils na makikita dito sa isang mall dito sa Tainan yan. Yun guys. So, binibenta nila guys. Dito yung mga presyo nila guys. Nakakalula. three hundred twenty thousand. Wow. N T ha. Tapos ito, six hundred thousand N T. Nakakalula. <laughs> Nakakalula ang mga presyo. Ayan. Marami pa dito. Di ba? <laughs> Ang laki. <laughs> Ayan. Tapos, yun guys, oh. Ayan. Mga itlog. Ayan. Diba? <laughs> Yan. So, subukan nyo bumisita dito guys para at least makita nyo sa personal ang itsura sa isang tindahan nila dito. Ang, ang yung mabibili nyo more than half million N T yung mga ibang presyo nila binibenta nila dito. Mga fossils.